Thank you, Kat. Next uh, questions will come from Earl Tobias of I B C thirteen.
Good morning, Congs. Sundan ko lang po yung tanong ni Ate Mela uh, concerning uh, F P R R D statement pa rin po. Um, yung pag-i-impeach daw po kay V P Sara Duterte ay isang political move dahil uh, kung hindi daw bababa, uh, pumupusta raw po si dating Pangulong Duterte na magma-martial law si Pangulong Marcos para hindi siya mapalitan na sa presidente, at yung pag-i-impeach daw kay V P Sara isa na ring hakbang para pilayan daw yung kanyang anak sa pagtakbo sa twenty twenty-eight elections. Reactions po.
Ayon sa pagdeklara ng martial law, fake news po ulit. Hello, fake news, Mister Fake News. Pero, <laughs> puro fake news na lang lumalabas sa bunganga nyo. Palitan nyo naman. Ah, yun naman po sa yung sa impeachment, nakita pa naman po natin yan lahat during the Quadcom, during the um, budget hearing sa local government. Eh, hindi pa nga po nasasagot si Mary Grace Piattos. Sagutin na muna nila yon. O yan, may impeachment na. Eh, hang- kaya nga umabot sa punto na ganyan kasi hindi nga masagot yung napakasimpleng tanong, sino ba si Mary Grace Piattos? Saan napunta yung mga pera na yan? Kaya